Isang magandang araw na naman po sa ating lahat, mga kapatid, mga kababayan at mga boss, mga idol natin dito sa Pilipinas. At syempre sa ating mga kababayan, mga kapatid, mga kaibigan, mga boss na nasa iba't ibang panig ng mundo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyo. Meron akong magandang balita sa inyo. Pero bago yan, syempre, umpisahan muna natin sa ating intro. Eto na yon. Maganda, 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 magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. Kamusta po kayo? Narito na naman po ang inyong lingkod, Boss Rick. Maraming salamat po sa lahat ng suporta ninyo. Of course, sa video na gagawin natin ngayon, yung bibigyan natin ng reaksyon. Excited na ba kayo? Kasi ito, patikim lang ito muna sa inyo. Ibubuking natin ang gawain ng idol nila na si Panyo. Kung ready na kayo, pero bago ang lahat, bago yan, nais ko lang batiin itong mga nag-comment sa atin dito. Total, itong programa natin eh, nagsha-shoutout tayo rito, siyempre. Lalo na sa ating mga masugid na mga kapatid, mga kababayan at mga boss. Ito na yon. Shoutout natin. Kailangan natin gawin ito. Ito yon. Sabi dito, "Bro, pa-shoutout naman dyan mula po sa distrito ng General Santos, lokal ng Nursery. Maganda, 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 maganda. 1,000 times araw sa'yo, bro. Maraming salamat from Waldo Bagsik." Bro, Waldo Bagsik, shoutout sa'yo. At syempre, marami pa yan. Ito pa, pa-shoutout, kapatid, all the way from Lanao District, from kapatid na GG. Okay? Ito pa, Brad, pahatak naman po. Ay, kapatid ito. Siyempre, hatakin natin ito. Ito si kapatid na Pati Aldabon. Ito pa, watching from Los Angeles, kapatid. Mas Ros. Oh, Max Ros, eh, makikita niyo yan. Basahin niyo na lang. <laughs> Okay, shout out sa inyo, kapatid. Ito pa, watching from Bohol po. O, tignan niyo kung saan saan nakakarating dito sa Pilipinas at siyempre sa ibang bansa. From Melchizedek Borja. Shout out sa iyo, bro. Maraming salamat. Ito pa, marami pa rito. Shout out from local ng Milan, Italy. From kapatid na Erlyn Legaspi. Shout out po sa inyo dyan. Ito pa, pa-shout out po, kapatid. Mula po sa lokal ng San Juan de Manila, distrito ng Paniqui, Tarlac. Oh, shout out sa lahat ng mga taga Tarlac. From Wilma Opinaldo. Ito pa, pa-shoutout po, kapatid, from Western Australia. Coming from Robert Arevalo. Oh, nakarating na naman tayo ng Australia. Kahapon lang, galing tayo ng New Jersey. <laughs> Ngayon, Australia naman. Tapos Italy, di ba? O, saan saan nakakarating yung itong ating programa? Kapatid na Robert Arevalo, shoutout po sa inyo dyan. At siyempre sa inyong lahat, mga kapatid. Ito pa, magandang araw po, Kap. Pa-shoutout po sa aming destinado na si kapatid na Roger Ramirez from lokal ng Baluan, General Santos City. Shoutout po sa inyo dyan, kapatid. Destinado daw nila ito. Si Ka Roger Ramirez from Mark Gel Lomi, October. Okay, yan, nakikita ninyo dyan. Ito pa, marami dito, ha. Oh, ito pa. Magandang umaga, kapatid. Watching from Cagayan Valley, from Elmer Orlanda. Ito, may babasahin lang tayo rito. Ito, basahin natin ito. Siyempre, kailangan natin gawin ito. Nag-effort po ang kapatid natin dito. Siyempre, basahin natin. Ito yon, sabi niya, "Idol, pakisabi kay Epipanyo, pinipilit ko na siya. Huwag siya magtago sa maskara, magpakita siya. Magpakita ka, Epipanyo." Oh, yan na lang, ayan. Ipa-flash na lang natin dyan. Oh, di ba? Oh, ganun pa man, doon sa mga hindi ko pa na shoutout, yung hindi ko nabanggit po dito, pasensya na po kayo. Sa susunod po, is sisikapin po natin na mabasa natin lahat yung mga greetings ninyo. Kasi ito lang sa ngayon, ito pa lang po yung nakita natin doon sa mga comment section na na-screenshot natin at syempre, nababasa na rin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta ninyo. Ngayon, excited na ba kayo doon sa sinasabi ko? Eto, paalala ko sa inyo ito. Pag napanood ninyo itong video na ito, siguraduhin ko na mababago ang isipan ninyo kung nasa tamang pag-iisip kayo. Pero kung nasa mali pa rin ang inyong mga kaisipan, ay talagang hindi magbabago yung mga pag-iidolo ninyo dito sa iniidolo ninyo. Pero sa palagay ko ha, kung talagang matino ang pag-iisip ninyo, eh magbabago talaga. Ready na ba kayo? Ihanda ng kape. <laughs> Kape muna, Boss Rick. Ito. Abracadabra!
Ngayon kasi magpa-vlog ako ng bago, ang aanuin ko kasi, babaliktarin ko. Kung halimbawa, nakapagpadala kayo, isip, ako mismo magsasabi na mali ang issue. Kung gusto mong hindi mailabas itong issue tungkol sa iyo, ang iba kasi dito, hindi naman sa ano, no, ito malinaw lang sa usapan natin. Yung, kasi ito nga ay may, ano kami, meron kami tinatawag na rules. Oh, may rules kami dito. Oh. Pag gusto mong hindi lumabas yung ano mo, halimbawa, ito, ano lang to, usapan ano lang to. Kasi wala akong magagawa. May rules kasi kami sa pag-delete ng video o aming upload. Oh. Ang rules namin dito, kapatid, para malinaw sa'yo. Ang rules namin dito, pagka may request na paburahin yan, kasi nga ito ay programa, no? Kami kaya namin gawin yan, no? Kaya namin gawin. Yun nga lang, sa konting, alam mo na, di ba? Hingi kayo ng pabor sa amin. Oo, nandiyan ba si kapatid?
Yes, tama ka, brother, tama ka. Ganito kasi.
Gusto ko baliktarin to kasi pagka nakita ng mga grupo na, oh, sumuporta pala sa grupo natin, nag-donate pala si Mayor na gano'n, kung ilakas loob na ako magsabi na huwag nang ituloy yung issue tungkol sa inyo. Kasi nga yun nga, wala akong ibang choice eh, kundi pabanguhin yung pangalan niyo sa grupo.
Walang problema yan. Mga estimate mo, mga magkano siguro yung camera na kailangan dyan sa grupo?
25 lang, 25 lang.
25 lang. Sige, sige. Maghanap tayo ng paraan. Eh, try ko kausapin ulit si Mayor dyan kung anong mas maganda na maitulong namin sa inyo. Pero kung halimbawa, kung video, kasi sa ngayon, alam mo naman, papunta tayo election, medyo pawala na rin, pawala na yung budget. Pero hayaan nyo, hahanap kami ng paraan, may election o sa wala, basta makatulong kami sa grupo nyo.
Ayun nga, kaya nga gusto kong ano yung sana. Ngayon kasi magba-vlog ako ng bago, ang aanuin ko kasi, babaliktarin ko. Kung halimbawa, nakapagpadala kayo, isip, ako mismo magsasabi na mali ang issue.
Ang mayor na yan, hindi yan ano, hindi yan corrupt, kundi tumutulong sa mga tao na anti-corrupt.
Yes, brother. Kakausapin ko si Mayor ha, kasi naputol yung pinag-usapan niyo, may dumating na mga taong galing bundok, naghingi ng tulong sa kanya, nandito ngayon may kausap siya. So, after the Yes.
Picturean mo, picturean mo. Picturean mo yung binibigyan ni Mayor ng tulong, tapos pasa mo sa akin kasi yan ang gagamitin ko para pagbaliktad ko sa sasabihin ko. Para at least alam ng lahat. Kasi mahirap yan eh.
Yes, brother. Yes, brother. Tama, tama, tama.
Picturean mo, tapos bigay mo sa akin yung mga picture ni Mayor para maano ko.
Yes, brother. Oh, kausapin ko muna to, brother. Ha? Hintayin muna namin. Matapos to, picturean ko to, picturean ko, papi.
Ah! Ngayon, ito yung sinasabi natin dito. Narinig natin yung mga sinabi ni Labrador. Ito yung tanong ko ngayon sa mga umiidolo rito. Nasa inyo na. Mag-comment kayo dyan sa baba kung proud ba kayo. Kung talagang kayo ay matino. Kung talaga kayo ay nasa tamang pag-iisip. Dahil eka ninyo, eh ang mga Iglesia ni Cristo eh, sabi pa nga ni Labrador, mga kriminal kami. Di ba? Mga kriminal daw ang mga Iglesia ni Cristo. Kung ano-ano ba yung mga sinasabi niya. Ngayon, kayo na ang humusga. Narinig naman ninyo kung paano makipag-usap itong si Labrador sa kanyang mga kliyente. Maliwanag yan. Ngayon, kung hindi ninyo naintindihan, ulit-ulitin ninyo. Tapos, ipagmalaki ninyo dyan. Kasi sa comment section, may mga nagsasabi pa rin, bilib na bilib kami kay Labrador. Talagang ang tapang ni Labrador. Siyempre, karapatan naman ninyo yan. Pero, sa videong ito, yung napanood natin, dito lang tayo sa napanood natin. Huwag na kayo lumabas dyan. Depende na sa inyo. Pero kami mga Iglesia ni Cristo, kahit wala pa itong video na ito, alam naman namin ang karakas nito. <laughs> Kabisadong kabisado na namin. Hindi kagaya sinasabi niya, kabisado na namin laro ng Iglesia ni Cristo. Pero dito, galing, nabubulol ako sa iyo, Labrador eh. Galing dito sa bunganga niya. 'Di ba? Maliwanag pa sa sikat ng araw. Hindi mo na kailangan magpaliwanag pa sapagkat maliwanag na maliwanag ito. Paano mo ipapaliwanag ngayon ito? So ipaliwanag mo, ha? Kung gusto mong maliwanagan ang iyong mga tagahanga, kailangan mong ipaliwanag itong mga sinasabi mo rito para maliwanagan at lumiwanag yung kanilang kaisipan. At pati ikaw, maging maliwanag na rin ang iyong kaisipan. Iiwan ko na sa inyo ang lahat. With that, maraming maraming salamat po sa suporta ninyo. Lalong-lalo na po sa ating mga subscribers, mga kapatid man yan, mga kababayan man yan, mga kaibigan natin, mga boss natin dyan. Saludo po ako sa inyo. Maraming salamat at huwag po sana kayo magsasawa dito sa ginagawa nating reaction video. At kagaya ng sinasabi natin dito, mag-iingat tayo lahat. Puwera lang sa'yo, Labrador!